Hello to everyone, it's me again, Crismontejo TV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end. Happy Sunday. Ayan. Ganda ng view. Yeah. Ganda ng view. Day off ngayon. Kaya pupunta tayo ng Lucky Plaza. At last month ay nagpagawa tayo ng salamin sa mata. Yan, kailangan na talagang palitan. Ayun, lakad-lakad din. Ay, basta umuulan. Umuulan. Umuulan dito sa Singapore. Yan, maulang, maulang umaga sa ating lahat. And hope everyone is safe today and be healthy. Yan. Ano, ganda. Ganda ng view, no? Yan. Check. Punta tayo doon. Yan. Yan ang ating Sunday ngayon. Check natin. Isip.
Ganda. Tayo ngayon sa bus station. Magbabas tayo papunta na Lucky Plaza, Orchard Road. Ayan. Okay lang yan. Dami ng tao. Ayan. Ang dami. Ayan, oh. Baka madulas ka kay Hazel. Maluan-aluan na.
Sa RC pa yun na flowing.
Taga Mansalay pa. Kaya ano ko na lang to, voice over ko na lang.
Ito man. At pupunta kami sa
Social. Naka-eyeglasses ang mga mangyan. <laughs> Yan, galang mga mangyan. Galang mga mangyan. <laughs> Yan. O, diba? Going to the park. Ay, nakapunta tayo din yata dito minsan.
Oo, nung kasama natin si Ate Chu.
Oo nga. <laughs> Ah, di sila ang nagkatagpo ngayon. May apo na siya eh.
Meron na nga siyang apo.
Fort Canning. Punta kami ng Fort Canning. Bike Hub. Ni Best mo?
Oo.
Malaki-laking pera ngayon. Ayan. Tapos nalaglag yung cellphone ko, no? May music.
Bunlar bir de bir makaralar ki biz de seyretmiyoruz. Sabahtan beri
Picture lang. Picture lang talaga siya.
Ahmet, yapacağım her şeyi unuttum oğlum, kafamdan çıktı. Çok heyecanlıyım şu an. İlk defa bir sıranın başına gelmeyi başardım. Yağmur yağıyor. Tamam, bundan sonra çekeriz yani.
Mấy đứa điện thoại đấy Huy canh góc này, Huy canh góc, canh góc này. Thôi. Sao mà bao nhiêu người ở đây văn hóa tiếng này chơi kiểu Việt Nam điên má, nó chửi ông ghê rồi, nó chụp vào đấy ấy nó khoanh đỏ highlight vào cái né mặt con này ra nó trên này.
Pila yan ng picture. Eh, ang Pinoy. <laughs> Matagal.
Pila eh.
Akyatin natin itong mataas na to. Yan. Akyatin natin itong mataas na to. Yan. Hagdan pa more. Para akong nahihilo ah. Oh, taas ng aming aakyatin na yan. Go. Oh.
嗯，就是
Oh, let's magsalita. Hakbang.
Ha?
1 year na to.
Alin, stick?
Oo. Yan. O, di ba? Ang aming inakyat. Ayan, ang aming inakyat. Ayan, galing kami dyan sa baba. Oh.
Kami galing.
Yan. <laughs> Pero may taas pa rin doon. Kaso lang, yan o. Ayun pa. Ayun pang hagdan. Hiningal ng lola nyo. Hindi niya. Kaya yan. Dito na. Yan. Ay, may naunahan na. Bagay, <laughs> video pa mo.
Cellphone pa. Diba? Nakapila lang ng ulan.
Dito lang tayo.
Oo, saan pa tayo mamaya?
Ah, doon may sapin naman ako dito. Oh, di ba? Dito lang daw kami. Kasi bawal umakyat. At pinapagod ang lola nyo. Napapagod na. May plastic ako.
Upo na tayo.
Dala.
Naunahan tayo dun.
<laughs> Tayo yung nauna, pero naunahan tayo ng huli. <laughs> Cellphone pa mo eh.
Cellphone pa mo.
Saan tayo? Yan. Yan. Oh, ayan na po.
Yan, ang mga mangyan, gala-gala. <laughs>
Ay, highway ata yan.
Ha?
Highway.
Highway?
Highway sa dilaw ko.
Highway ba? Sabi mo park. <laughs>
Ano nga, highway ata ito na ano.
Okay. Videohan daw natin ang may iba naman. O, sige na. O, diba? Pati yung ano, please slow down. Nag-shoot. Nag-shoot sila. Yan, andito po kami sa Dhoby Ghaut. Yan, ang mga layas. Malayo ang aming narating ngayon. Yan. Balak pa nung isa umakyat doon kung ano daw meron doon. Hindi ko rin alam kung anong meron doon. Maliban kung akyatin natin at tuklasin natin kung ano. Yan.
Ah, hotel pala to.
Hotel, tara.
<laughs> Balik tayo
<laughs> Wala daw siyang pambayad. <laughs>
tayong pangkain.
<laughs> Ang dalawa ko saan saan nakarating. <laughs>
Ganito yung lakad na walang plano. <laughs>
<laughs> Wala po talagang plano tong aming trabaho. Akala nyo.
Wala na po kasi kaming pera. Kaya ayan, saan-saan na lang kami nag-park.
<laughs> Wala na <laughs> nga pera kung saan saan pa pumasok para maubos lalo <laughs> yung pera. Bibili daw kami ng tubig. Halos yung mahal ng tubig naming nabili.
Tignan mo yung dalawa. Sumamagid si Emma, oh. Tignan mo. May hawak na.
Ayun, ang maganda. <laughs>
<laughs> Nasuot ni Rain yung ano, kwintas ko.
Yan yung ano, yung rose gold.
Hindi, yung gold talaga.
Ah, yung gold.
Yung rose gold, iniwan ko sa akin.
Ay, yung rose gold, naiwan ko na rin.
Nasa akin, nandito siya, dala ko.
Sa Pinas. Yung sa akin. Ang ganda ng paligid dito. Makulimlim pero mainit. Yan o, ang lalaki ng puno. Oh. Uupo tayo. Uupo ang mga lola nyo, napapagod. Tama na to. Naalala ko to oh.
Ah, nandun sila si Kay Marie.
Kay Marie?
Kay Marie to, di ba? Nalala ko yung bitin-bitin.
Kay Maring Luma.
Oo, bitin-bitin.
Kay Maring Bago, doon lang sa may Santa Fe. Mas maluwag doon.
It's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.